Sumoto, si moto, kapag niya si yung drawer, e wala jud ko katingog dayon sa kuang nakita. Grabe jud kaayo nga daghan kaayo nga gipang pile nga kwarta. Pinandol pa na nga tag 1K. Dayon, gakuha na siya tulok ka og iyahang gihatag nako ko para lang jod nga musugot ko. Huwag na pa yun na siya yung magipang istorya sa kuwa, pero wala na yun po kasabot. Basta ra ko kay nakulbaan na kay ko huwag na kuyawan. Pero wala dyan ako dawata ang kwarta. Kinahanggog kwarta pero ato nga time di dyan ako kaya ang nagsigir ako ingon og no sir. Ayaw sir. Naghilak ra jud Hantud sa ug sa ni na hangi og pamugos. Ginan pa ko niya na na daw ko muhilak. Og na siya pa ko siya gibuhat kay ni kiss na siya sa kong forehead. Basin siguro nakalaman na to yung bigo. Totod ana, ninaog na may. Og iha kung gipainom ang tubig. Huwag dito, nangayo na sa siya sorry. Dili na daw mausap. Wala na daw siya nag-expect. Ngayon ato nga ako ang reaksyon. Nawan na ako gidawat ang money. Siguro, wala po ni sugot siyang gusto. Paguman ato kay balik na sa mong trabahoan, huwag nagihapon na ako ang kakulpa. Sa motong itong asugod po dato, na ginahinay na kong palayo niya kung magkatagbo mi or bisan ka nang away mi. Mura kong natroma sa panghitabo. O gishare pa to kong hitabo akang kang Aaron. O gperting sukuan niya. Pero wala siya mahimo kay mas big boss man to niya si daddy. O gumabod usa sa rason kung anong iya kong gipaundang sa trabaho para ligay mag-focus sa pag-self study o para pod malayo ko dito. Sumoto so, ang dili nindot nga experience nako na ako kay daddy. Sumotong so, balik na sa story katong nag-friend request si daddy sa kuwa. O niya appeal po na sa WeChat. Wala ko idea nga siya to pero gi-confirm na ako. O niya, nakig-video call siya dayon. Wala dyan din ako tubaga. Siguro ba nga ikatulot o ikaw pati nga tawag, ako anang gitupag. Nasya kong slide, ilagi pagtanaw na ako, si Daddy. Wala okay ba ako kung maki ba ko or ako abang palungon. Pero, morag nalipay man ko nga nakita na ako si Daddy. Happy ko, dili nako ako ma-explain. Bisan pa man, saya hang ibuhat nga dili okay sa kuha sa una. Pero nagkaistoryahan na yung Junmi ato. Mag-usap medyo kabalo na ko mo Chinese ba. Dili pa kay fluent pero makaistorya-istorya -history na. Ang nakaguo lang, kaya wala nakita na ni Aaron ang ako ang mga improvements ba. Huwag mga pagpaningkamot sa pagdoon. Kaya lagi, wala naman siya sa ako Wala po di ako ga-expect. Nga last hug na rito niya, a night before siya hang flight sa na. Sa mutong daghan na si daddy sa ko. Ngano ko noong niundang ko sa trabaho nga wala siya kay Grabe daw niya ang pangita sa ko o gusto niya nga mabalik ko trabaho. Giinan na lang na ako siya nga niundang ko kay lagi summer job para man akong ipangita o kinahalan ko mabalik ko eskwela. Og nagsigi na dyan may istorya ni daddy perme nami mi nga mag video call ug hantud sa gusto na niya nga makikita balik sa ko kay lagi super na daw kaayo iyang pagkamingaw sa ako ha. charot kaayo ug syempre tungod kay medyo komportable naman ko sa iya ha. Nisugot ko nga makikita balik niya. Ako pa na ang iyahang gipapangita og hotel kung asa daw mi magstay. Huwag akong ipili kagatong tool sa dakong kaayong nga mall sa Cebu. Sumutong okay na antanan para magkita kami hantod sa niabot ang adlaw nga magkita nami. Wala pa kayo sa butsong gibati. Maro excited pero murag na, na sa na Siyempre kay boss na ko siya sa una, huwag na po'y dilik nindot niya na ug Huwag dugay na sad nga wala nagkita. Huwag hantod sa nagkita at dyan may ana sa Osaka Mall. Formal pa dyan kay siya nga morag na ay ka business meeting ba. Pero, pero ni kalit na siya gahag sa kuha. Hugot kaayo iyang ihang pagkakos na Ang murag di na dyan ko kaginawa og ulaw pa jud kaayo kay daghan kay tao dinto sa mall. Pero wala na lang namo na gimay kay murag gimingaw man pud kaayo ko niya. Ug mora gimingaw man pud kaayo ko niya. Og dito kay gipasulod na niya. Gipasulod ko niya sa mall kay iyahad akong palitan og laptop na shock pa ko anak kaya wala ko ga-expect na iha kong palitan kaya abin ako magkita arami. Sumutong paguman magpalit ko mag laptop na nga on dahil may paguman na magkaon nagtuyok-tuyok sa mi sa mall. Huwag hantod sa hindi pa ang kapoy na may namin na may na. Huwag dito kay nakulbaan na sad kayo ko. Kay alams na dyan eh. Og sa naka-check-in na sa Hotel, og na-amaze ko kay super nice kayo dito. First time na ako ato nga hotel. Nanami sa room ana ni Daddy. Og sa walay pagduha-duha, wala na yun kaagwanta si Daddy og iyahan na yun kung kikisan. Grabe ka ayaw mo pa si daddy. Una anak, naulaw pa ko. Padili-dili pa ko musukol ba. Pero pagkadugayan ana, ni paak na sa ko. O grabe pud ka ayaw mo romansa si daddy. Niya nag-shower pa mi ana ha. ha mo dala si daddy. Makasyagit jud ka sa kalami ba? Pagkaman na mag-shower, hindi doon namin sa bed. Mag na o, wala na po ko na ulaw aning time, di ba? Ako ano nang gidula-dulaan ang iya ha? Para jod mangisog. Dili mo niya na pero madala na. Kapag ana, ako na po di iyang ipahita. siya nasa ang gadula-dula. Nagrabe abot jud sa langit pa. Tinuod jud ilang giingon nga mas lami jud ang idaran ay isa sa mga batanon. Grabe man makadalag palami ba kay super nakaayo ka expert. Sa baa na ato nga time. Naglanog-lanog ako ang tingog dito sa room. So after ato nga palami, ay nag-thank you na si daddy sa kuha. Huwag sige kiss na entaud taud ana na nasaygikuha sa Hamburg na shark 100k nga cash o brand new nga phone dili pa na gustong dawaton kay lagi maulaw sad bo pero nag insist gina si daddy nga dawaton nako na kay para sa ko adawto og makatabang dawto sa ko ang pulis wala sa gidawat po na ako. Nagsigira po po thank you anak niya. Dingan po na si daddy nga worth it po daw ko nung atagan ko. Kaya nakita ko nun niya nga buotan daw ko. O dito na nagsugod ang amo ang set ni daddy. Na nahimo na himo na ako siyang sugar daddy. og marapod og friends with benefits. Ingon pa na siya nga okay ra daw nga magwebuyab ko sa lain. Basta kung kinahanglan ko niya, dapat na ako kuyog niya. May nga time, okay ra ko sa in ato nga santa. Naka-benefits man po min duha. the city We began to feel the fire We rise like As the chemicals that take us higher. The night's young it it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. i wish i